Ano? Anak ni Sir Albert si Rambo?
Oo nga, paulit-ulit. Hawak ko na nga yung DNA test result.
Yung pala yung sikretong malupit na tinatago ng tatay-tatay ng si Gregory. At ang mismo nagpagawa, si Albert.
Eh, bakit di mo na lang sabihin kay Esmeralda? Bakit di mo na ibunyag yun? Di ba, apo niya si Rambo?
Alam mo, kaga ka talaga eh, no? Kapag nalaman niya ni Esmeralda na hawak ko yung DNA test result, magtataka yun. Magtatanong yun kung saan ko nakuha. Baka sumabit ako, lalo na guilty ako sa pagkamatay ng ampon niya.
Sabagay, ikaw agad yung suspect mo.
Alam ni Esmeralda sa Rambo na yan, ampon lang naman si Albert. Hindi niya tunay na apo si Rambo. Kahit yung Joril, hindi niya yung kadugo. Pero, Joril tsaka yung Rambo, magkapatid sila.
Grabe, no? Daig pa nila yung teleserye nila Rambo. Salimuot.
Oo. Kaya hindi pwedeng malaman ni Esmeralda na ako pumatay sa ampon niya. Kaya sigurado malulungkot ako.
Hayaan mo. Hindi niya malalaman yun. Tayo nga eh. Hindi na nabubuko, di ba?
Siguraduhin mo lang.
<laughs>
Nay! Nay, sigurado ka ba? Sigurado kang hindi tayo nabuko?
Oo naman. Wala na si Gregory, di ba? Oh, nakakapagsalita pa ba ang patay? Kung ano man ang alam niya sa pagkatao mo, sinama na niya yon sa hukay.
Pero Nay, alam na nga kaya yung tungkol sa akin.
Huwag mo na nga problemahin yun. Ang importante, itong kwento ko sa'yo.
Ayoko ng chismis, ha? Alam mo yan.
Uy, hindi chismis to ha. Nakita ko talaga. May nakita akong resulta ng DNA.
DNA test? Eh, di ba yun yung ginawa sa akin ni Lolo?
Mismo!
Kaninong DNA naman yan?